Hello guys, good afternoon. So update tayo sa hukay namin guys. Naka pang 11 na kami na butas guys. Itong isa hindi namin tinabunan. So ganito magtrabaho ang ano guys, Japanese Imperial Navy. Yan oh, riprap guys oh. Yan. Nasa ano na kami dyan, mga 6 feet, 6 feet under na dyan. Matubig na guys. Man-made talaga guys. Magaling sila mag-riprap guys oh. Oh. Sobrang galing nila mag-riprap. Ganyan sila magtrabaho guys, dikit na dikit. So nagtunaw sila ng dapanas, tapos ikutin nila ang riprap. Yan guys oh. So malinis siya guys. So nasa side daw. Hindi natin alam kung ano ang nasa side, kung item ba. Wala kasing item na indication dito. Yan guys oh, talagang korting-korte. Yan guys oh, sinira namin. Box yan. Sinira namin. So punta tayo sa baba guys. Dito po guys oh. Legit na legit. Tabas. Yan. Triangle. Oh. Diyan. Diyan namin nakuha. So baba tayo guys. Patingin ko yung ano namin, clearing. So bali hinahanap namin yung ano guys, bukal ng tubig dito. So yan ang nilayout namin guys. Pinatag namin para hindi naman tayo halata na nag treasure hunt tayo dito. Kasi may mga bahay-bahay na dito, may mga marites dyan at saka Mario.
Tubig na guys, oh. So napakaganda, mahirap lang i-recover natin kasi medyo malalim-lalim. Yan guys, oh. Nilagay yan sa ilalim ng passage. Lumang ano, may item talaga. Yan guys, oh, kaso lang nasa tunnel. Yan guys, oh, letter B. Tapos ang B is pinasok sa bilog. So ito yung daanan ng tubig guys, oh. Ilang butas na, ika-11 ang butas na nagawa namin. So yan, malalim yan guys. Ito ang may bowling na siya para sa tubig na ano, na nasegregate nilang tubig papuntang mga item siguro. Diyan ang bukal ng tubig. Bundok ito guys. Nasa paanan tayo ng bundok pero mas meron pang mababa. Doon malayo pa ang pinakababa na flat na area. So sa kalagitnaan tayo ng ano, galing sa tuktok ng bundok na tayo, nasa kagitnaan tayo nga medyo paano na yung area, pailibit konti. So ito guys, oh. Yan guys, oh. Double X yan guys. Double X yan. So directional sign papunta roon sa may ano namin butas, 20 yards, 20 meters. So nagawa ako ng ano guys, yung bali pag mag-relax diyan ako ano, magpahinga. So hindi tayo magpahalata ng ano. Marami talagang mga ano dito, mga bahay-bahay na talaga guys, yung ibabaw. Kasi dito guys, ang history nito guys, galing dito sa inuoperahan namin is mga 30 meters nang doon ang barracks ng Japanese sa lumang ano doon, sa lumang simbahan nung unang panahon. So dito guys, sa mga surface marker, hindi mo talaga makita ang pinaka-legit kasi hidden ang marker nilagay nasa ilalim. So maghukay pa tayo. Ito guys, oh, yung backfill nila guys. Natrabaho talaga itong area na to. Yan guys, oh, kulay ng backfill nila, oh. Siguro ang nagtrabaho nito mahigit mga 50 katao ang nag-ano dito, nagtrabaho. Kasi sa lahat dito guys, banda ron sa ibabaw, palanas na. Ada panas. Dito lang ang may ano, may lupa. Dito sa area na to. Tapos dito guys, yung ano lupa dito guys, sinunog yung backfill nila. Yan guys oh. Makikita natin guys, sinunog. Yan guys oh. Yan, sinunog yan. Kulay orange. So, nali-out nila. Yan guys oh, napakagandang sign guys oh. One step yan guys. Paakyat dyan. So hinahanap namin ang ano dito, medyo mababaw-babaw. Meron pa kaming nakuha mga ano dito guys. Yan guys oh. Shell sa ilalim sa mga backfill nila oh. Palatandaan, gumamit sila dito ng ano guys, yung buhangin ng dagat. Ito backfill to namin nakuha sa ilalim. Ito isang shell ng ano, yung sa dagat, yung masarap. So ito yung trabahuin namin ngayon. Mag-clearing na naman kami. Diyan rin may butas kami diyan. Tapos dito gumawa ako ng ano guys, yung kunwari lang ba magtanim tayo. Yan guys, so para hindi naman tayo mahalata. Pero ang purpose talaga yan, yung kamote na hahanapin natin. Yan guys oh. Hindi masyadong makita guys. Buhaghag ang lupa guys. Yan guys oh. Dito guys dapanas, pero dito nila out na medyo malaki-laki talaga ang layout nila. Hanggang ano guys, iwan ko lang kung ektarya ba ang na-layout nila dito. Kasi parte sa aming inooperitan dito sa area namin is backfill talaga lahat ng lupa. Tinrabaho talaga. Ito'y dead creek. Nagliterway talaga to. Yan. Sapa yan. Pampuntang taas. Makakatubig lang yan pag ano, pag umuulan. Tapos dito, ito rin sapa to. Ano nila, niriprap nila yung tubig dumaan sa ilalim. So niriprap. Yung mga bato yan guys, oh, nakuha namin yan sa ilalim, nakariprap yan. So nilabas namin. Dito ang ano, yung old creek na ano, diretso doon. So nakaway dyan.
Diyan kami unang nagbutas na ano, magandang tubig guys. Malinaw. Yan. Malinaw na tubig pero hindi pwedeng pangkaligo kasi amoy ano guys, bronze. Yung bronze, amoy bakal. So meron talagang deposito dito. Medyo malalim-lalim talaga. Pero baka na lang may mababaw kaming ma-encounter dito. So hindi kami titigil dito guys hanggat hindi kami naka ano dito, naka-hitch. Kasi banda roon guys, banda dyan guys, oh. Yan, banda dyan. Dyan ako nakakuha ng diamond. So umpisa na kami dito guys. Kasama ko guys, oh. Kaya tirada talaga. Ano pa ng ano, yung backfill namin. Kaya pinasok sa sako para hindi naman tayo mahalata na anong ginagawa dyan. Yan ang sikreto niyan. Mahigit isang taon na kami dito guys, nag-operate guys. Pero hindi naman palagi, ano na, linggo lang, kada linggo pag wala kaming ano trabaho. So yan guys, oh, old tree na yan, tugas. Matagal na yan. Pinutol yan, mga 1980s pa yan, nandyan pa oh, 1980s. So yan kami nag ano, nagline ang ano dito guys, yung tugas yan. Isa, dalawa, merong isa doon, tatlo, bali tatlo. Ito yung target namin kasi siya ang medyo malaki-laki na puno. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.